Ang galing! Nakabalik na tayo sa lugar natin, Bebang! Oo nga, Boyong eh! Mabuti! Ligtas tayong nakauwi! Tara na, Bebang! Iligtas natin si Iska! Bawiin natin yung manika niya kay Aling Martina! Okay! <laughs> Sana okay pa si Iska! Hindi maaari! Naging tao na si Bebang tsaka si Prencess! Wala na akong manika! Iska! Nasaan ka ba? Magpakita ka! Aling mangkukulam, nandito na po ako! Saan ka galing? Bakit hindi mo nakuha yung manika ni Bebang? Pasensya na po, aling mangkukulam. Hindi ko po sila nasundan. Ibang lugar yung napuntahan ko. Mahina kang nilalang. Ang dapat sa'yo, sinasaktan. Ah! Aray ko po! Yung kamay ko! Nakakalimutan mo ata, Iska. Hawak ko yung manika mo. Kontrolado kita. Ah!
Tama na po, aling mangkukulam! Nasasaktan po ako!
Simple lang yung inuutos ko sa'yo. Hindi mo pa nagawa. Yan tuloy, naging tao na si Bebang tsaka si Prencess. Hindi na magiging tao si Celandrina.
Sorry po, Aling Martina! Sa susunod po, huli ko na si Bebang tsaka si Prencess!
Dahil sa kapalpakan mo, dapat kang parusahan.
Ah! Yung kamay ko! Ang sakit! Tulong!
Bebang, andun si Aling Martina pati si Iska.
Hoy, Aling Mangkukulam! Bitawan mo si Iska! Huwag mo siyang parusahan!
Nagpakita ka pa sa akin, Bebang? Gusto mo ba gawin pa ulit kitang manika? Hindi mo na ako magagawang manika dahil may lunas na kami. Eto ho, kontra kulam. Pasaway na albularyo, binigyan niya pa ng gamot sila, Bebang. Kaya kung ako sa'yo, palayain mo na si Iska. Kung hindi, malalagot ka sa amin. Nagpapatawa ba kayo? Hindi niyo ako matatalo. Kahit anong gawin ko kay Iska, hindi niyo ako mapipigilan.
Bebang! Boyong! Nahilo ako! Tulungan niyo ako! Boyong! Si Iska! Kawawa siya!
<laughs> Hoy, mangkukulam! Akin na si Iska! Agaw ko sa'yo manika na! Hindi! Bebang, yung manika ni Iska! Lagyan mo to ng gamot! Saluin mo!
Akin na, Boyong!
Eto!
Sa wakas, maliligtas na namin si Iska! <laughs> Iska! Ligtas ka na! Hindi ka na kontrolado ni Aling Mangkukulam!
Bebang, maraming salamat! Wala na yung kulam sa akin!
Mabuti! Gumana tong gamot na binigay ni Manong Albularyo!
Bebang, Iska, umalis na tayo dito! Iwanan natin si Aling Mangkukulam!
Tara na, Iska! Umalis na tayo dito! Baka mahuli pa tayo ni Aling Mangkukulam!
Bilisan mo! Punta na tayo sa bahay! Wala ka ng manika, aling mangkukulam! Talo ka na! <laughs> Yan ang nakakala mo, Boyong. Dahil nakakuha ako ng buhok mo, gagawin din kitang manika! <laughs> Nina, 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 no! Buhok ni Boyong, gawin mong manika! <laughs> Sa wakas, si Boyong naman yung magiging kontrolado ko. Ewan ko na lang kung matatalo pa ako nila Bebang. <laughs> Guys, naligtas na namin si Iska. Hindi na siya manika. Kami naman ni Prencess, tao na. Hello guys! Bebang, Iska, natakasan ko sa aling mangkukulam. Ang galing natin, Boyong. Natalo natin sa Aling Martina. Nawala na yung sumpa kay Iska. <laughs> Mabuti na lang tinulungan niyo ako, Boyong, Bebang, kaya ako nakaligtas kay Aling Martina. Yan yung akala nyo. Huhulihin ko kayo para ibigay ko kayo kay Aling Mangkukulam. Ano yun, Boyong? May sinasabi ka ba? Ang sinasabi ko, mag-celebrate tayo dahil natalo natin sa Aling Mangkukulam. Di ba? Masaya yun? Oo nga, no? Magandang naisip mo. Eh, ano naman yung kakainin natin? Ayan, oh, yung manika ni Iska. Masarap yan. Ano? Hindi pwede, Boyong. Hindi to pagkain. Manika to. Kaya dapat itago natin to para hindi makuha ni Aling Mangkukulam. Joke lang naman yun, Bebang. Ikaw, Boyong, para kang kalaban. Kakampi mo ba sa Aling Martina? Hindi ah, kayo yung kakampi ko. Akala ko kalaban ka eh, kasi gusto mo kainin yung manika ko. Bebang! Iska! Boyong! Tignan nyo ha! Nasa akin yung manika ni Bebang, tsaka manika ko. Ang cute-cute ko! <laughs> Hala! Nasa iyo pala yung manika ko, princess! Ikaw yung kumuha! Pinakita ko kasi kay nanay to, Bebang. Ang sabi niya, kamukha mo daw siya. <laughs> Ah, Bebang! Sa'yo na yung manika mo! <laughs> Thank you! Oh, Iska! Eto naman sa'yo yung manika mo! <laughs> Wow! Tag-isa na tayo ng manika! May laruan na tayo! Ang cute talaga ng manika ko! May hawak pa siyang Piattos! <laughs> Siyempre, bawas kayong matakaw! <laughs> Oo nga, no? <laughs> Bebang, mag-celebrate na tayo! Kakain tayo ng madami, tapos magsaya tayo! Sige, kuha lang ako ng mga pagkain sa bahay! Bebang, sama din ako sa'yo! Kuha din ako ng pagkain! Tara, princess! <laughs> Yay! <laughs> Wait, Bebang Princess! Ako muna hawak sa mga manika nyo! Okay, ingatan mo sila, Boyong, ha? <laughs> Eto yung manika ko, Boyong, ha? Ayos! Dalawa na tong manika ko. Panigurado, matutuwa sa akin ito sa aling mangkukulam. <laughs> Iska, Boyong, dyan lang kayo, ha? Kukuha lang kami ng merienda natin. Bilisan nyo, ha? Antayin mo ako, Bebang!
Ang cute-cute talaga ng manika ko. Paras kami ng buhok, damit, short. <laughs>
Ngayon na yung tamang oras para makuha ko yung manika ni Iska. Iska! Tignan mo yun oh! May malaking ibon sa taas!
Nasaan Boyong?
<laughs>
Hoy Boyong! Manika ko yan!
Nakuha ko din yung manika mo, Iska! Ibibigay ko to kay Aling Mangkukulam!
Boyong! Isa kang kalaban!
Oo, dahil kontrolado ako ni Aling Mangkukulam.
Yari kami nito! Bebang! Prencess! Yung mga manika natin! Kinuha ni Boyong!
Aalis na ako! Ibibigay ko na to kay Aling Mangkukulam! <laughs>
Boyong! Bumalik ka dito!
Mananalo na si Aling Mangkukulam, tapos mabubuhay na si Slendrina. Bibigyan niya ako ng malaking powers! <laughs>
Oh, no! Bebang! Prencess! Tulong! Ano nangyari, Iska? Si Boyong! Kinuha niya yung mga manika natin! Ibibigay niya kay Aling Martina! Ano? Si Boyong! Kakampi na Aling Martina? Oo! Bubuhayin daw nila si Slendrina!
Ano pang ginagawa nyo? Bawiin nyo na yung mga manika habang kumakain ako!
Hoy, Prencess! Tumulong ka kaya! Huwag kang puro kain!
Ayo nga, no? <laughs>
Boyong! Ibalik mo yung manika namin! Huwag mo yung kunin!
Bas! Ibibigay ko na to kay Aling Mangkukulam! <laughs> Ay, sama-sama mo talaga, Boyong Butike! Kahit kailan, pasaway ka! Bebang, Prencess, habulin natin si Boyong! Malapit na siya kay Aling Mangkukulam!
Sige!
Iikot ako! Hindi niyo ako mahabol! <laughs> Aling Mangkukulam, nandito na po yung mga manika ni Bebang Prencess Iska. Nakuha ko na! Magaling, magaling, magaling! Maasahan ka talaga, Boyong. Sinusunod mo yung mga utos ko. Eto na po, kunin nyo na.
Boyong! Nakikiusap kami sa'yo! Huwag mo inibigay kay Aling Mangkukulam!
Bibigyan ako ng kapangyarihan ng Mangkukulam, kaya siya na yung kakampi ko.
Pero Boyong, masama si Aling Mangkukulam, kaya dapat kami yung kakampi mo.
Diba? Tinulungan mo nga kami ni Bebang maging tao. Bakit ngayon, kontrabida ka na naman? Huwag kang makinig sa kanila, Boyong. Ibigay mo na sa akin yung tatlong manika para bigyan na kita ng kapangyarihan. Eto na po, Aling Mangkukulam, sa inyo na po. <laughs> Mabubuhay ng aking anak na si Slendrina. Nakahanda na yung kasirolang paghahaluan ko. <laughs>
Ano na mangyari sa atin, Bebang? Nakuha na ni Aling Martina yung mga manika. Ewan ko, panigurado, mapapahamak tayo. Katapusan na natin, Bebang, na kay Aling Mangkukulam na yung mga manika.
Manood kayong tatlo. Panoorin niyo ako kung paano ko buhay ng anak kong Slendrina. Iisa-isahin ko kayong tatlo. Kukunin ko yung mga kaluluwa niyo. <laughs> Nina, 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 no! Ang manika ni Iska, kunin mo!
Ah! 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 Iska! Ano nangyayari sa'yo? Bebang! Si Iska! Wala na atang malay!
Huwag ka nang mag-alala, Prencess. Ikaw naman ang isusunod ko. Nina, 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 no!
Nako! Ako na yung susunod! Bebang! Tulungan mo ako! Hindi ako papayag na mapahamak din si Prencess! Lalabanan kita, makukulam ka!
Boyong! Pigilan mo si Bebang! Ops! Hanggang dyan ka lang, Bebang!
Boyong! Huwag kang humarang dyan! Palapitin mo kay Aling Mangkukulam! Malalagot siya sa akin!
Hindi pwede! May ginagawa sa Aling Mangkukulam! Huwag mo siyang istorbohin! Nina, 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 no! Ang manika ni Prencess, kunin mo!
Ah! Princess!
<laughs> Lahat ng kaibigan mo, Bebang, kukunin ko, pati ikaw!
Ang sama-sama mong mangkukulam ka! Ang dapat sa'yo mawala!
Ngayon, pati ang manika naman ni Boyong ang isusunod ko! <laughs> Ano? Pati manika ko? Kukunin mo aling mangkukulam? Akala ko ba magkakampi tayo? Wala akong kakampi. Kaya kayong lahat ay iaalay ko kay Salendrina! <laughs> Traidor ka, aling mangkukulam! Pinagkatiwalaan pa naman kita!
Sabi ko sa'yo, Boyong eh! Hindi pagkakatiwalaan yung mangkukulam na yan!
Bebang, may naisip ako! Pagtulungan natin kalabanin sa aling mangkukulam para matalo natin siya!
Sige, Boyong! Payag ako! Magkakampi tayo!
Kahit magsama kayong dalawa, hindi kayo mananalo! Nina, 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 no! Ngayon na, Bebang! Sugudin na natin sa aling mangkukulam!
Sugod!
Ah! Lagot ka na ngayon, mangkukulam ka! Lalabanan ka na namin ni Boyong! Tatalunin ka namin kahit dalawa lang kami ni Bebang! Sumugod lang kayo nang matikman niyo yung tunay kong lakas! Bebang, sugudin mo na sa mangkukulam! Ako naman, itatakas ko si Prencess tsaka si Iska!
Sige, Boyong! Mag-iingat ka ha!
Ikaw din, mag-iingat ka ha!
Labanan na ang mangkukulam! Hiya!
<laughs> Yan lang ba yung kaya mo, Bebang? <laughs>
Hindi kailanman mananalo ang kasama na Aling Martina! Kaya sumuko ka na!
Sa'yo ako susuko? Nagpapatawa ka ba? Hindi niyo ako kayang talunin! <laughs>
Ayan ang akala mo! Malakas kami! Hiya!
Ah!
Ayun! Napatras ko sa Aling Mangkukulam!
Ang galing mo, Bebang! Natamaan mo siya!
Boyong! Itakas mo na sa Manikang Prencess! Pati si Iska!
Ayaw nga, no!
Ginagalit mo talaga ako, Bebang! Ilalabas ko ng aking powers! Lagot! May kapangyarihan yung tingting ni Aling Mangkukulam! Tikman mo yung lakas ko! Ah! Bebang!
Natamaan ako, Boyong! Ang sakit!
<laughs> Mahina ka pala, Bebang eh. Tapang-tapangan ka lang. Ang dapat sa'yo madurog. Eto pang isa!
Aray ko!
Akala nyo ba madali lang akong talunin? Nagkakamali kayo dahil ako ang pinakamalakas na mangkukulam! <laughs>
Boyong! Tulong! Nanghihina na ako!
Hoy, mangkukulam! Tama na yan! Huwag mong saktan si Bebang! Isa ka pa, Boyong! Tikman mo rin itong kapangyarihan ko! Ah!
Boyong! Hindi natin kaya sa aling mangkukulam! Masyado siyang malakas!
Huwag kang sumuko, Bebang! Kaya natin siyang talunin!
Eh paano? May power siya! Eh tayo wala!
Nasa iyo pa ba yung gamot na binigay ni Manong Albularyo?
Oo! Ito ho! Tinabi ko!
Gagamitin natin yan para may sumpa sa Aling Martina. Susubukan ko siyang hulihin para mapatakam natin siya ng gamot.
Sige! Baka ito yung paraan para matalo natin siya!
Ang dami niyo pang sinasabi! Lasapin niyo itong kapangyarihan ko! <laughs> Hoy, mangkukulam! Tumingin ka dito! Ano yan, Boyong? Etong para sa'yo! Hiya! Aray ko! Yung ulo ko! Hindi ako makita! Bebang! Punta ka muna sa Aling Martina ng gamot! Yari ka na ngayon, Aling Martina! Matatalo ka na namin!
Hiya!
Ah! Ayun! Gumana! Wala na sa Aling Martina!
Ano kayang laman itong kaldero? Hala! Si Aling Martina! Naging pusa siya!
Bebang! Boyong! Ibalik niyo ako sa dati! Ayoko maging pusa! Meow! Meow! Bagay pala sa'yo maging pusa eh! Hindi ka na namin ibabalik sa pagiging tao! <laughs>
Yahoo! Natalo natin si Aling Mangkukulam, Boyong! Ang galing natin!
<laughs> Bebang, si Prencess at Iska naman gamutin mo para gumaling sila!
Okay! <laughs> Yari! Walang laman! Ubos na yung gamot natin, Boyong!
Lagot! Hindi na makakabalik si Prencess tsaka si Iska! Manika na sila forever!
Hayaan mo na! Akin na lang sila! Iuwi ko para alagaan ko sa bahay!
<laughs> Ikaw bahala, Bebang! Basta ako, nailigtas ko na kayo!
Guys, natalo na namin sa Aling Mangkukulam! Naging pusa na siya! <laughs> Masaya ba kayo nang wala na kaming kalaban? Mag-comment lang kayo kung anong next naming video! Bye-bye! <laughs>